Kong tanong. Bagamat may temporary restraining order, gusto ko lang malaman na in the future, kung sakaling talakayin na to sa Supreme Court, ang One Rider Party List ba ay sang-ayon sa pagpapatupad ng NCAP nationally? Dahil ito ay isang paraan para masugpo natin yung pangingikil, yung pang-aabuso ng ating mga traffic enforcers dahil kinukuha nila yung license at subject to human, may human subjectivity.
Yes, Mr. Speaker. Maganda po ang NCAP. Hindi maitatanggi. Dahil diyan po ay mapipigilan ang pangangotong at pang-abuso ng ilang mga pulis at ng ilang mga traffic enforcers. Ang kino-question lamang po natin kaugnay sa pagpapatupad ng NCAP is yung pong sistema. Ano po yung sistema? Mr. Speaker, marami ng motorista ang nagkaproblema dahil sa NCAP. Para po maging malinaw sa bawat isa sa atin, hayaan po ninyo na magbigay ako ng maikling kwento. Isang rider, after several months, siya po ay magre-renew ng motorsiklo niya, ng rehistro ng kanyang motorsiklo. Sabi po ng LTO, Mr. X, bumalik ka muna sa lokal na pamahalaan ng Maynila. Nakalarma ang iyong motorsiklo. Pagpunta po niya sa lokal na pamahalaan ng Maynila, napag-alaman po niya, Mr. Speaker, more than 90,000 pesos ang kanyang mumultahan dito. Bakit po? Hindi po nabigyan siya ng kaukulang notice doon sa kanyang paglabag. Araw-araw, Mr. Speaker, paulit-ulit yung kanyang paglabag. Bakit po nangyari ito? Ang rehistro po ng kanyang motorsiklo ay naka-address sa Maynila, samantalang siya ay kasalukuyang naninirahan sa Cavite. Sa madaling salita, Mr. Speaker, nire-recognize natin yung sinasabing ignorance of the law excuses no one. Pero kung sana naipadala agad ang notice of violation sa nasabing rider, hindi sana magpapatong-patong ang kanyang violations na nagkakahalaga ng more than 90,000 pesos. Mr. Speaker, yan po ay isa lamang sa mga halimbawa, pero napakarami na po ang nagulat dahil napakalaki ng halaga na sinisingil sa kanila ng lokal na pamahalaan. Ang punto natin dito, Mr. Speaker, maganda ang NCAP, pabor tayo sa NCAP, pero kung hindi mariresolba ang mga problema na dapat maisaayos muna, tayo po ay tumututol sa pagpapatupad ng NCAP, Mr. Speaker.
Maraming salamat, Mr. Speaker. Sa punto na to, naniniwala ko na yung debate ng NCAP ay another topic for another day. Nais ko hong pasalamatan muli ang ating butihing kasamahan mula sa One Rider Party List.